Mahigpit na ang seguridad sa bayan ng Socorro sa pagsisimula ng pagdinig ng Senado.
Kaugnayan sa mga umano'y pang-aabuso ng sinasabing kulto na Socorro Bayanihan Services Incorporated. Kaya naman live mula sa Surigao del Norte, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, kamusta na yung komunidad?
Alam mo, Gretchen and Jester, bago ko talakayin yung seguridad na ipinapatupad dito sa bayan ng Socorro, bandang alas 9 kanina na magsimula ang pagdinig ng Senado sa Socorro Bayanihan Services na nahaharap sa mga alegasyon ng forced child marriage, child labor, sexual abuse sa mga bata at illegal na droga. Sa inyong nakikita, ito yung live na kuha natin sa munisipyo. Sa mga oras na ito, may live viewing na inilatag ang LGU na dinaluhan ng mga residente na nakatutok ngayon sa live stream ng Senate hearing ngayon, kung saan nagsasalita ngayon si Senador Risa Hontiveros at tinatalakay niya yung mga witness na nakasalang ngayon sa session. Alam mo, Jester, Gretchen, iba't iba yung reaksyon na ipinapakita dito ng mga nanonood sa live viewing natin. Sinasabayan nila ng mga reaksyon, ng mga side comments. Ito yung mga sinasabi ng mga witness ngayon na nakasalang, nakatutok rin yung karamihan sa kanila. Wala talagang alisan dito sa pagbabantay, dito sa live viewing. Karamihan nga may mga matatanda, yung iba dito, mga dating miyembro ng tinatawag nga na Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI. Samantala, bitbit ang matataas na kalibre ng baril. Dumating naman kanina ang dagdag na puwersa ng 2nd Surigao del Norte Mobile Force Company na pinadala ng Surigao del Norte Provincial Police Office sa bayan ng Socorro kung saan tayo naroroon ngayon. Naka-full alert ang mga kapulisan dito simula kahapon, base na rin sa hiling ng LGU sa PNP na magpatupad ng mas mahigpit na pagbabantay. Suspendido ngayong araw hanggang bukas ang face-to-face classes sa kinder hanggang senior high school. Limitado rin ang mga aktibidad sa mga opisina ng gobyerno. Bagaman wala pa namang banta na natatanggap ang LGU, pero hindi raw sila nagpapakampante sa mga posibleng mangyari. Alam mo, mamaya magbibigay pa kami ng update ngayon sa inyo sa sitwasyon dito sa bayan ng Socorro. Sa ngayon, medyo normal pa or tahimik pa yung sitwasyon. Karamihan dito sa mga residente nakatutok din sa kanilang mga tahanan dito nga sa pagdinig ng Senado sa Bayanihan, sa Socorro Bayanihan Services Incorporated. Gretchen, Jester.
Gio, alam ko nabanggit mo kanina, mixed reaction so far yung mga nakaantabay dyan ano, dun sa pagdinig ng Senado. Pero base sa pag-iikot mo, ano yung mas nananaig na sentimiento ng mga residente?
Alam mo, we don't wanna sound biased dito, Jester and Gretchen. Pero karamihan kasi sa mga residente dito, alam nila kung ano daw yung nangyayari. Ha? Based ito sa mga nasabi sa atin, ha? Clarification lang. Alam nila kung ano yung mga nangyayari dito sa may Socorro Bayanihan Services Incorporated. Kasi karamihan naman sa nakausap natin, mga dating miyembro nitong inaakusahang kulto na ito. Kaya yung maibibigay lang natin ngayon sa kanila, eh, parang pabor sila dito sa pagdinig ng Senado sa Socorro Bayanihan. Pero una na nga yan na itinanggi ng grupo yung mga aligasyon laban sa kanila gaya ng pang-aabuso sa mga bata, child labor at maging illegal na droga. Jester.
Hoy, Gio, maaari mo bang mabahagi sa amin ano yung mga naririnig mong reaksyon dyan, no, dun sa mga statements ng witnesses, dun sa nangyayaring pagdinig sa ngayon?
Usually parang nagugulat yung mga tao dito ngayon sa nakikita natin sa viewing, especially nung nagsimula ng magsalita yung mga witness natin. Ito yung mga sinasabi daw na biktima ng forced child marriage. Especially yung may mga time na binabanggit na pangalan, itong mga witness natin, nagre-react yung mga nanonood dito sa live view. Hindi pa natin exactly masasabi talaga kung ano yung sentimiento nila kasi hindi natin maistorbo ito ngayon yung mga nanonood dahil nakatutok talaga yung lahat dito sa pagdinig ng Senado. Gretchen.
Simula pa lang yan. Simula pa lang ng hearing. Abangan namin ang updates dyan. Maraming maraming salamat, Gio Robles.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.